Ito, panoorin nyo guys, ang lupit. Iba na talaga ang mga product ads ngayon. Naliligo walang tubig kasi butas yung timba.
Ang Little Dipper at Big Dipper may kasama na. Inihahandog ng Orocan ang pinakamatibay na timba sa balat ng lupa. Ah, teka. Ulit. Inihahandog ng Orocan isang matibay na timba. Ang Orocan Timba. Hanapin ang